Ito ang dahilan kung bakit maraming sumisira sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ang komento nga ni Elizabeth Bautista, hinahabol lang si RJ ng pamilya Bernardo dahil rich and famous at never na pinagkatiwalaan si DJ si Sakang ng account. Kasi INC at gastador at sa tagal, halos magkasing sabay na silang pumasok sa showbiz na naging famous sila. Now, use na use na ni Sakang ang name ni Alden. Well, Elizabeth Bautista, wala tayong katibayan na ginagamit lang ni Kathryn Bernardo si Alden Richards dahil ngayon lang din naman silang nagkita simula na maghiwalay si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Isa rin kasing ito na way ni Kathryn Bernardo para makalimutan niya kaagad si Daniel Padilla. At kung makikita mo ay apanay ang paglabas ng media patungkol sa pagkikita at mga ginagawa ni Alden Richards para kay Kathryn Bernardo. Ang ibig sabihin lang nito ay baka sa mga promotion lang ng mga movie nilang itong gagawin. Ngunit pagdating sa tunay na feelings, alam naman natin na si Alden Richards ay hindi basta-basta magpapatukso sa ibang babae. At ang baka ang sinasabi mo ay ang pagkagusto ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Hindi ko rin masisisi na ganyan ang tingin ng ibang mga AlDub Nation sa pangyayaring ito. Ngunit hindi pwedeng basta-basta na lang na maging si Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil magiging rebound lang si Alden Richards sa paningin ng publiko. Pero ang totoong alam ng buong AlDub Nation ay wala kahit 1% man lang na mangyayari ito dahil si Alden Richards ay para lamang kay Maine Mendoza. At ang tingin lamang ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay isang kapatid. Dagdag pa ni Elizabeth. Noon nga balita si Sakang na mas gusto niyang kumita ang movie niya sa boyfriend. Bakit nga nagustuhan ba yung movie with the help of ADN? Now hindi na sinusuportahan ng ADN. At isa pa, may movie solo si Sakang. Mas maganda pagsabayin nyo ang movie ni Sakang at ni RJ. Tignan natin kung sino ang papatukin. Minsan na naging flop yung movie ni Sakang, gusto pa uling ulit-ulitin na bangawin.
Tama rin yung sinabi mo. Sa status nga ngayon ni Kathryn Bernardo, parang ang nagtatagumpay na movie niya lamang ay pag napaparehas ito sa iba't ibang lalaki, katulad nga ni Daniel Padilla at Alden Richards. Ngunit pagdating sa mga ibang babae na hindi sikat at talagang mga nanggagamit lang ng mga sikat na artista ay hindi ito tinatangkilik. Kung mapapansin nyo, napakarami na rin ng lalaki na ipinartner kay Kathryn Bernardo. Isa na dito. Isa na rin ang ipinartner kay Maine Mendoza ay si Carlo, na talaga namang hindi nagtagumpay ang movie. At isa na rin ang ipinartner dito kay Kathryn Bernardo na si Tommy Esguerra o mas kilala sa Tommy Ho, na talagang pinantapat din sa AlDub dati, ngunit hindi rin ito nagtagumpay. Kaya sinasabi ng mga bashers dito na si Kathryn lamang ang nagdala ng movie nila sa Hello Love Goodbye ay nagkakamali sila. Dahil ang totoo dito, si Alden Richards at Maine Mendoza ang pinakaraming fans kahit saang larangan, sa movie o sa TV. Talagang gustong-gusto sila ng mga mamamayan na magkasama. Imaginein mo na lang kung magbabalik sa pelikula si Alden Richards at Maine Mendoza, tiyak natatabo talaga sa takilya ang gagawin nilang movie. Pagpapatuloy naman ni Rosa Rose, si Kathryn Bernardo para pag-usapan lang, i-advertise masyado ang katawan, kahit na kaluluwa niya, gustong ibunyanyang. Grabe ang pagwala. But her means to her and capitaling on the breakup of her beau of 12 years, hitsurang ewan, nakuha lang sa retoke. Well, Rosa Rose, pananamit ni Kathryn Bernardo naman ay dati pa ganun na. Mga sexy, talagang ibinubunyag niya na ang kanyang katawan. Hindi na rin ito nagbago ngayon. Kung matatandaan nyo nga, nung unang-unang pagkikita ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, kung mapapanood nyo yung interview nila kasama si Miss Cathy, ay makikita mo na talagang parang inaakit niya si Alden Richards dahil sa pagtuwad niya ay nakikita na ang kanyang dibdib. Pagpapatuloy pa ni Rosa Rose, si Kathryn Bernardo para pag-usapan lang i-advertise masyado ang katawan. Dapat nga talaga sinasaklawan na ito dahil hindi talaga sanay ang buong AlDub Nation Dahil kitang-kita naman na si Maine Mendoza ay napakabuting tao at ang image niya kahit hindi pa siya magpa-sexy ay talagang napakalakas ng impact sa lahat ng mga tao dahil lang sa pagpapatawa niya, hindi niya na kailangan maglabas pa ng katawan. Yan ang malaking kaibahan ni Maine Mendoza pagdating kay Kathryn Bernardo. Kaya magkaiba talaga ang kanilang mga fans. Kaya hindi sanay na si Kathryn Bernardo pa ang gumagawa ng move para lang kay Alden Richards. Ayon naman kay Netnet Lapus, bitter lang ang mga bashers niyan, admin. Ignore na lang. Ang mga yan nakakasawa na sila. Paulit-ulit na lang ang mga binabalita nila na puro fake naman. Admin, basta tayo AlDub forever lang. Tayo at kampante lang, sapat na. Well, Netnet Lapus, hindi naman natin mapipigilan ang mga bashers. Kahit naman kasi na walang ginagawa si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang marami pa rin ang mambabash sa kanila. At alam natin na hindi naman talaga ang mga work ang ginagawa nilang pangbabash kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung hindi talagang sirain ang karir nilang dalawa para umangat ang kanilang mga idol. Kaya dapat din na maganda na ikino-call out natin sila nang sa gayon hindi sila magtagumpay dahil yan naman talaga ang gusto ng buong AlDub Nation, ang malaman lang ang katotohanan. Hindi naman tayo nagpapalabas ng mga fake news pagdating kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil napakarami ng resibo tayong nilalabas. At ang maganda dito, hindi naman talaga natin pinapansin ang mga bashers kung ito ay wala lamang kwenta. Ang mahalaga dito ay pinagtatanggol natin si Alden Richards at Maine Mendoza sa tamang paraan at hindi makapangsira ng ibang tao at magbigay ng mga detalye at ng mga update pagdating sa AlDub kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!